Audio Jungle. Audio Jungle.
Ah, sa harap na lang po kayo magpa-picture, ma'am.
Eh, pangalan nyo, barangay Atras, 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 atras.
Ay, ka rin mama. Ay, good.
Gamay ra man ng tao.
Oh, bagya, bagya, bagya. Bagya, bagya.
Asa sa TikTok?
Stop, stop.
Bata, bata, bata.
Layo lang gamay, layo lang gamay, gamay lang. Layo lang gamay, malayo lang.
Distansya lang gamay, distansya.
Cordon, cordon, cordon.
Distansya lang gamay, distansya lang gamay, wey.
Ha?
Distansya lang gamay, distansya lang gamay.
Ah, okay naman, okay naman. Wag lang muna tayo mag-post ngayon, ma'am, ha?
No live, no live, no video, sa no live, ah, no live.
Balita ko, he is in critical condition. And we are continue, uh, we are praying for him and we will not stop.
No live, no live.
I will pray. Ah, wag niyo ako alalahanin, okay lang ako. Mana ako sa kanya. Pasalamat. Salamat, ma'am. Salamat ninyo. Ngayong gabi, salamat. Isa, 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 isa. Naaman sa
Sino mo?
Kaon mo ug matulog mo ha, dili magpulaw-pulaw. Ay, matumba. Okay raman siya, oo. Okay raman siya. Ang problema lang iyang pagkaon. Kay gipadala na mo sa guwa dito, nya mo man gidawat. Di man di man siya nagakaon og kanang binisaya ra ba nang iyaha no. Kanang mga parat, ana ra man ang iyaha.
Wala tayo live.
Dili baya siya mukaon og pagkaon. Mao lang among problema, pero iyang medisina nahatag naman tanan, so okay ra siya. Taga T V lang man daw dito. Wala pa mi kabalo gyud, depende na sa legal counsel. Pero sige lang, ampo lang ta, ampo lang ta. Ayaw mong undang ha, ayaw. Salamat kayo. Grabe akong pasalamat ninyo kay palangga bayan ako na akong papa no. So dili ta mo undang hantod makauli siya.
Ma'am, pala, ma'am. Ma'am Kitty, palangga po ka na mo mi papa, ma'am.
Salamat. <laughs>
Palangga po ka na mo siya, ma'am.
Hmm? Ha? Da, private mong good ako, sir. Baka di, basig dili to ako, ah. Mga fan, ano ba, fan page, ana ra to, oo. Sige lang, ampo lang ta, tapos kaon og tulog ha, kay dili ta pwede magpapildi, dugay pa ni, dugay pa ni mahuman, kay di man na sila moundang.
Oo. Oo, oh, naay vitamins maayo.
Naay nag-donate, ma'am.
<laughs> Salamat kaayo sa nag-donate ani ha.
Tanan mga donation ni.
Sa inyo tanan, salamat gyud kaayo.
Ma'am Kitty, baka may mensahe ka po sa mga sumusuporta sa amin. Pwede po bang Tagalogin nyo na lang po para pare-pareho natin maintindihan?
Oo. Ah, ah, hindi ako magaling <laughs>
Thank you po. <laughs> Okay.
Eh, okay
magtagalog pero
Okay lang po.
lang, ma'am. Okay lang, ma'am. Okay lang, ma'am.
ah, salamat sa inyong lahat. Buong pamilya ko nagpapasalamat sa inyo. Ah, patuloy lang yung pagdasal natin. Tapos ano, alagaan natin yung mga sarili natin, matulog tayo, kumain tayo, walang iiyak.
Yan.
Walang iiyak.
Wala, wala. Laban lang.
Oo, laban tayo.
Laban lang.
Kasi malayo pa to, hindi pa to tapos. So, alagaan natin yung mga katawan natin, ha? Oo, yun lang.
Totoo lang, gaganti, gaganti kami sa election.
Sa election.
Doon tayo makakaano, makakabawi, doon na lang.
Yan.
Laban nyo, laban natin lahat.
So, wag na tayong mag-provoke, doon na lang sa election para ano, mapayapa lahat. Oo. So, mag-ingat kayo. Salamat talaga. Grabe.
Ikaw din, ma'am.
Oo.
Mag-ingat din.
Oo, salamat. Oo.
Ma'am, kami muna bahala sa bahay niyo, ma'am.
Salamat. Oo, salamat. Kamusta sa among balay ha? Kay di man gud mi kauli. Lisod matultulan ron ba? Delikado kaayo. So, sa inyo lang gyud mi nag-aasa, sa mga tao lang gyud. So, daghan man kog kanaw. Naara sa TikTok tanan.
Ma'am Kitty, pwede pong manghingi ng kaunting ah, ah, ano lang, ah, speech lang para po sa mga kababayan natin.
Oo. So, yun sa mga kababayan ko, yun nga, patuloy, patuloy lang yung pagdasal natin. Huwag natin kalimutan kumain at matulog. Magpahinga tayo, tapos uh, wag na natin silang patulan. Doon na tayo babawi sa eleksyon. Dapat mapayapa. Tapos, alagaan yung mga katawan, ha? Oo, oo, alagaan yung mga katawan.
Ma'am, ma'am, pakisama na rin po mga O F W, ma'am, na
Matulog, kumain. Oo, nakita ko sa ano, sa internet, ang daming ano, mga protest, mga prayer rally ng mga O F W. So, maraming maraming salamat sa inyo lahat. So, malaking bagay to para sa akin at sa pamilya ko. Kasi wa- wala kaming hinihingi, yung, uh, yung dasal nyo lang, yun lang, okay na kami. Okay na kami dun. Dasal at suporta, yun lang talaga. Mag-vitamins kayo ha, may vitamins dito. Oo. Oo, salamat.
maraming salamat sa vitamins, ma'am.
Oo. Hindi, ano yan, donation yan.
Donation pala.
Oo, donation yan.
<laughs>
Oo, salamat sa inyo.
Aga.
Salamat.
Ma'am!
No, ma'am, wala pa ko'y tulog, ma'am.
Ma'am, sa totoo lang, ma'am.
<laughs> Hindi na nakaadlaw.
Ma'am, Ma'am, Ma'am Kitty.
Itom na kaayo akong diri kay dili man to ka skincare kay busy kayo ko ba, no?
Ma'am. Ma'am, sa tinud-anay lang, ma'am.
Sige lang.
Ma'am, sa tinud-anay, sa tinud-anay lang, ma'am.
Lagi.
Dugay na sa ipaabot nimo, ma'am, oh. <laughs>
Karon lang man gud ko kauli, mao karon lang ko nakaka, napa, nakapakita sa inyo, pero salamat gyud kaayo. Di ta muundang ha, di gyud ta muundang. Hangtod sa makauli siya. Ang gusto lang niya makauli sa Davao, kana ra iyang gusto. Mm, Pohon, may lawas. Oo.
I know, makauli si Tatay Digong.
Na Coke Zero, malipay na na siya. Maski walay lechon, oo. Pero gipalitan naman noon siya sa akong ate, og Coke Zero dito. Ang problema ato niya, abusado man mag Coke Zero. Nabayan ay artificial mga chemical, di ba? Nga, sa usa ka adlaw kapila mag Coke Zero, dili na pud na maayo.
Ma'am, ma'am, Ma'am Kitty, hindi na po ba kayo babalik doon sa Dahig, ah, sa ano, sa Netherlands?
Um, dili pa ko ka ah, ingon karon sir, pero sige lang, makita lang ninyo. So, sige lang, ano lang ta. Basta subaybay lang ta sa mga balita. Tapos, dapat alert ta pirmi, kabalo ta sa unsay panghitabo sa atong surrounding. So, kato lang gyud, ampo lang gyud ta and dili ta muundang, dili gyud ta muundang. Salamat kaayo, salamat. Salamat. Mao ni akong amigo. Siya'y nagabalita sa ako na sugod tong nadakpan akong papa kada gabii daw mo na adiri. Salamat kaayo. Nya mag-chat ko sa iya kada gabii ako, kamusta man mga tao dira, okay ra sila sa may ginabuhat nila. Siya'y nagabalita sa ako. So, <laughs> Tai Chi.
Buhay ka, Taichi!
So, mao lang to. Salamat kaayo. Dili pod ko kadugay kay na, nagatago man mi tanan, no. Lisod kaayo karon. So, salamat kaayo.
Salamat sa imong time, ma'am.
Grabe. Salamat kaayo gyud. Oo. Siyempre, nabi, nibisita lang ko bago ko mulakaw na sad kay karon lang ko kauli sa amo ah. Siyempre, mingawon ko sa balay. Dira ba ako nagdako, no? Balay sa akong papa. So, siyempre, mingawon pud ko sa iyang kwarto. Kay si ah, ever since gamay pa ko sa iya ko matulog kay pareho mi nga hilig magpulaw ba, mga alas kwatro, alas ah, ah, alas sais na matulog sa buntag. So gimingaw ko sa iyang kwarto kay dugay na pud ko wala ka bisita. So tan-aw lang akong balay, gikamusta ta mong tanan, kamusta na mo. So mao lang to.
Hutdan ning vitamins ha. Sayang kayo gi-donate ba ya ani oh, di ninyo hotdon. Baon na pag vitamins mo. Oo, sige sige.
Tagay lugar, tagay, kay mo na. Bye, bye, ma'am.